Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So second, tinaas na po natin ang cash gift ng ating mga birthday celebrants ng mga senior citizen. Pag sixty to seventy-four years of age, magkano na po marireceive? Isang libong piso na po, hindi na po five hundred. So babalik po kayo sa November para po sa Christmas cash gift na one thousand plus yung mabigat na food pack para po sa ating mga seniors. So palakpakan po natin. Pag seventy-five to eighty-four years of age, magkano marireceive ngayong araw? Tama po, one thousand five hundred sa birthday, one five sa Christmas, plus pamasko na po. At pag eighty-five years and above, tatlong libong piso na po. Tatlong libong piso sa birthday, tatlong libong piso sa Christmas, at meron po tayong total na eight thousand, eighty thousand na senior citizen. At alam niyo po ba ang budget para po sa pagbibigay ng cash gift? two hundred seventy million pesos every year. Mabigyan lang po ang eighty thousand na senior citizen ng cash gift. At siyempre,
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!